Hilain mo yan. Yan.
Salamat po.
Sira na din po yung bag namin. Ngayon lang din po kami nagkaroon ng bagong bag.
Ayun guys, nakita natin si Chrislyn at saka si Ryzen galing sa school. So nandito tayo sa bahay nila para kamustahin yung kanilang kalagayan dito at syempre yung kanilang pag-aaral. Hello! Ayan guys, yung kanilang tatawiran bago makarating dito sa kanilang bahay. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Very good. Oh, bago mga damit ah. Saan galing ang damit nyo? Saka sapatos?
Ay, pwede salamat din po pala doon sa binigay niyo. At kundi po dahil sa inyo, di rin po kami makakabili ng mga bagong gamit.
Ay, ito ibig sabihin, yung binigay ko sa inyo, pinamili niyo na sapatos.
Opo.
Ayan, so natutuwa naman ako sa inyong mga magulang at talagang sinuportahan kayo at saka hindi kayo pinabayaan. Ano?
Opo.
At yung perang naibigay namin ng mga kaibigan ko ay nagamit sa tama. So ngayon, nandito si Kuya John para siyempre kinamusta ko yung pag-aaral nyo, no? Chrislyn at saka Ryzen, meron ako sa inyong sorpresa. Gusto ko maging masaya kayo, ha? Okay. Siyempre, meron akong pasalubong para sa inyo. So, sabi nyo nga, galing kayo sa school, natuwa naman ako at ang mga damit nyo ay nakabili na kayo, no? At saka yung sapatos. So, nandito si Kuya John para merong regalo para sa inyo. Si Ryzen muna. Kaya mo, pataas. Yan.
Salamat po. Ganda po.
Oo. So, mag-aaral ka na mabuti.
Opo.
Siyempre, hindi lang yan ang regalo ko para sa'yo. So, gusto ko, hilain mo yan. Dandahan pataas. Yan.
Salamat po.
Dami, pambaon ni Ryzen at pambili ng ulam. <laughs> Ayun guys, natuwa na naman si Ryzen sa ating pasalubong. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga nagbigay sa dalawang batang ito. Pinagtulong-tulungan po natin para makarating dito. So Ryzen, so ang dami mga pera, ilagay natin dito. <laughs> Naiyak na naman. Mababaw talaga ang mga luha ng mga batang ito, ano? So, hawakan mo itong bag natin. Ha? Hawakan mo ito. Ayan, para sa iyo yan. Mag-aaral ka na mabuti, ha? Ha?
Opo.
Okay. So, Ryzen, may bagong bag at saka syempre, meron siyang perang pangbaon, syempre, di ba? So, ayan, napaiyak si Ryzen sa sobrang saya. Ngayon naman, syempre si Christine, meron din siya kasi siya ay napakasipag na bata na mag-aral at mapagmahal sa magulang. Ito, para sa'yo.
Ang ganda po.
<laughs> Yan, para sa'yo, mag-aaral ka na mabuti, ha? Tapos, syempre, meron uling regalo si Kuya Jhun at saka yung mga nakapanood para sa'yo. Hilain mo. Yan, para sa inyo yan. Bigay sa atin yan ng mga nakapanood na dahil kayo ay masipag na mag-aaral, mga bata, ha? Ayan, tatanggapin mo ito, baby. Para sa inyo yan. Mag-aaral kayo na mabuti, ha?
Opo.
Basta, tuloy lang ang buhay, magsikap sa pag-aaral. At yan, meron pa akong ibibigay sa inyo. Di ba wala kayong kuryente rito?
Opo.
Paano kayo mag-aral? Pag gabi, paano kayo nagsusulat?
Madilim po pag kami nagre-review.
So ngayon, meron akong dalang solar para sa inyo. Ito, oh, tag-isa din kayo. Ha?
Salamat po.
<laughs> Merong solar para hindi na kayo mahirapang magsulat o mag-review. Maraming maraming salamat po sa mga nakapanood, sa pagtulong-tulong natin sa para makatulong dito sa dalawang batang ito at sa pamilyang ito. So binalikan po natin sila para bigyan ng bag, pera, at dinalahan na rin po natin silang solar.
Salamat po Kuya Jhun at salamat din po sa lahat ng tumulong. Kasi po di na po kami nakakapag-ulam ng asin. Salamat po pala kay Kuya Jhun kasi po sira na din po yung bag namin. Yung bag din po namin, bigay lang din po sa amin ng iba namin kapitbahay. Ngayon lang din po kami nagkaroon ng bagong bag.
Salamat po, Kuya Jhun. Kasi po binilan kami ng bagong bag. At may pambaon na rin po kami.
Pangako ko po kay Kuya Jhun at sa lahat po na mag-aaral po kami mabuti.
Yay! Very good.
Walang absent po.
Mag-aaral kayo mabuti ha para matupad yung mga pangarap nyo.
Opo.
Okay, thank you. Ma'am, sir, maraming maraming salamat. Hindi ko na po kayo isa-isahin ulit. Pero alam nyo, isa po kayo sa nakatulong sa magkapatid at sa pamilyang ito. God bless you po. Diyos na pong bahalang magbalik sa mga kabutihan nyo. Maraming maraming salamat po ulit. Bye-bye!